Marami na tayong narinig na kwento tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Mga espiritu, engkanto, at lalo na ang mga duwende. Para sa iba, kathang-isip lang ito. Pero para sa mga nakaranas, hindi mo na kailangang ipaliwanag dahil sila mismo ang patunay na totoo ito. Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang isang totoong karanasan ng isang pamilya sa probinsya. Isang gabing hindi nila malilimutan. Ang kwento ay nagsimula sa isang maliit na baryo sa Quezon. Isang pamilyang simple lang ang pamumuhay, nakatira malapit sa isang kakahuyan. Sa gilid ng kanilang bakuran, may nakatindig na isang matandang punso. Isang bunton ng lupa na noon pa man ay iniiwasan na ng mga tao roon. Sa tuwing dadaan ng mga matatanda, maririnig ang pamilyar na salita, "Tabi-tabi po, baka may nakatira." Isang hapon, habang naglalaro ang bunso nilang anak na si Carlos sa bakuran, napansin ng ina na parang may kausap ito. Nakatutok ang mata ng bata sa punso at masayang-masaya itong tumatawa, para bang may kalaro. Nang tanungin ng ina kung sino ang kausap niya, ang sagot ng bata ay simple lang. "Si maliit na tao, nanay, mabait po siya." Hindi na lang pinansin ng ina, inisip na guni-guni lang ng bata. Pero kinagabihan, biglang nilagnat si Carlo. Hindi ordinaryong lagnat, mataas at parang may mabigat na pakiramdam. Dinala na siya sa health center, pero walang makita ang doktor na dahilan ng kanyang sakit. Habang nakaupo ang ina sa tabi ng anak, napansin niya ang mga maliliit na marka ng kamay sa binti ni Carlo. Para bang may pumisil, pero napakaliit ng sukat nito. Dahil hindi na alam ng pamilya ang gagawin, dinala nila si Carlo sa isang albularyo. At dito, sinabi ng matanda ang dahilan. "Naistorbo ang duwende. Naging kalaro siya ng anak ninyo, pero hindi kayo nagbigay galang. Kailangan ninyong humingi ng tawad." Agad na dinala ng pamilya ang albularyo sa punso. Nag-alay sila ng pagkain, kanin, itlog, at kaunting gatas. Habang nagdarasal at humihingi ng dispensa, unti-unting bumaba ang lagnat ni Carlo. At pagsapit ng umaga, para bang walang nangyari. Simula noon, naging maingat na ang pamilya. Bawat pagdaan sa punso, hindi nila nakalimutang magsabi ng tabi-tabi po. At si Carlo, hindi na muling nagkwento ng kakaibang kalaro. Marahil, may mga nilalang na hindi natin nakikita, pero nakikisama sa atin, basta't marunong tayong magbigay galang. Dahil sa mundong ito, hindi lang tayo ang naninirahan.
Kung ikaw, may personal na karanasan din ba tungkol sa duwende o iba pang nilalang na hindi nakikita? Ibahagi mo sa comment section. Baka sa susunod, ang kwento mo naman ang ating ikwento.